May dalawang matalik na magkaibigan, sina Pablo at Roberto. Matagal na silang magkaibigan at halos hindi na sila mapaghiwalay. Isang gabi, habang bumibili sila ng makakain para sa sleepover sa bahay ni Roberto, may kakaibang pakiramdam si Pablo na parang may sumusunod sa kanila. Habang naglalakad sila pauwi, hindi na niya matiis ang kutob. Napalingon si Pablo at doon niya nakita na tama nga ang kanyang hinala. Agad niyang sinabi kay Roberto, "Tumingin ka sa likod mo!" Paglingon ni Roberto, doon na nagsimula ang kanilang kaba dahil bigla silang hinabol. "Bilisan mo, Pablo!" sigaw ni Roberto habang tinatabig ang mga sanga ng puno. "May humahabol sa atin!" sagot ko. Naririnig ko ang mga yabag sa aming likuran. Mabilis, mabigat, ang bawat kaluskos ng dahon ay nagpapabilis sa tibok ng puso ko. Sa dilim ng gubat, tanging boses ni Roberto ang nagsisilbing gabay ko. Ngunit nang lumingon ako, wala na siya. "Roberto!" sigaw ko. Tahimik, wala kahit anong sagot. Ang lamig ng hangin ay biglang tumindi. At may naamoy akong kakaiba, parang dugo. Sa gilid ng aking mata, may kumikislap na bagay. Paglapit ko, may nakita akong bakal, isang tubo, may bahid ng pulang likido. Bago ko pa maintindihan, may matalim na sakit na tumama sa ulo ko. Pagmulat ko, maliwanag na. Naririnig ko ang mga boses ng tao, mga sirena at iyak ng aking ina. Nakita ko ang sarili kong nakahandusay sa ilog, malamig, maputla, ang buong katawan ko ay nanginginig. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa katotohanang patay na ako. Naririnig ko si Roberto umiiyak habang sinasabi sa mga pulis, "May humabol sa amin, hindi ko siya nasagip." Ngunit nang titigan ko siya, nakita ko ang kamay niyang nanginginig, may sugat na hawig sa hawak kong tubo kagabi. At sa kanyang mga mata, may bakas ng takot at kasalanan. Lumipas ang mga araw, pero hindi siya mapalagay. Tuwing gabi, naririnig niya ang mga yabag mula sa labas ng kanyang bahay. Isang pamilyar na boses ang bumubulong sa dilim. "Bakit mo ako pinatay, kaibigan?" Nang tumingin siya sa salamin, nakita niya ako, basang-basa, duguan, nakangiti. "Hindi pa tapos ang kwento natin, Roberto. Magkikita pa tayo sa ilalim ng ilog."